Hello mga idol, what's up? So nandito tayo ngayon. So ito po si im2015 or Interesting Mall ay maganda po ito laruin mga ka-idol. Ayan, so ako nga po pala si Kuela TV mga ka-idol, no? Or ngayon, dito natin to i-upload sa RMTV, sa new YouTube natin, no? So ang kagandahan nito mga ka-idol, ang maganda po ito ilaro mga ka-idol. So kung nakikita nyo yan, so dito po, ayan yung sinasabing cash. Laro po ito mga ka-idol, ha. Laro po yan. Yan, pipindutin nyo lang yan. Halimbawa ay 5 pesos yung bet nyo or 50 pesos. So paano naman natin malalaman? Yan, so ganyan lang mga ka-idol. Ayan, redeem. Talo ako eh. Redeem. Pag ano naman, panalo ka, refund. Ayan, success po yan. Refund po yan. Ayan. Gang, bibili. Ayan. So, paano ba natin malaman yung tricks dito? Hanapin natin yung tricks mga ka-idol, ha. Hanapin natin yung tricks dito. Asa na ba yun? May bulletin. Ay, mali, mali. Hindi ko na nakikita mga ka-idol. Paano ba natin ito kung ODD? Hindi ko na nakikita mga ka-idol. Ayun lang. So nawala tayo. Okay, so subukan natin. Yan. Plus 1. Check out. Kaso wala na tayo. Wala na tayong ano mga ka-idol. Nakakalimutan ko. Member center. Oh my gosh. Withdraw. Hindi ko na kasi makita mga ka-idol eh. Yung tricks kasi nababasa ko yun doon sa pag magbibit ka doon mo makikita yung ano mga ka-idol. Pag pipilian mo kung even siya or ODD or add mga ka-idol. Parang naglalaro ka lang dito ng minus or plus. So ito po mga ka-idol, tulad nito, guess ODD or even, guess number. So ganyan po mga ka-idol. Partner po nito ay GCash and YouTube. So ito po si Interesting Mall or im2015.com. So napakaganda nito mga ka-idol. Sa totoo lang, napakaganda nito. Yung 50 pesos mo ay magiging times 2. Yan, times 2. Mayroon pa dito naka ano mga ka-idol, oh. Yung VIP 5, yung piso mo magiging times 71. 5 piso mo magiging times 71 mga ka-idol. Napakaganda mga ka-idol. Ayan, cash 250, 500.
Napakaganda talaga nito mga ka-idol. Ayun mga ka-idol, so update tayo, no. So baka bukas po tayo mag-start maglaro dito kasi natalo tayo kanina mga ka-idol. Good luck po sa lahat mga ka-idol. Ayan. So hindi ko mapapakita sa inyo yung laro talaga kasi wala akong natira mga ka-idol. Kawawa naman yung account ko. 50 pesos mga ka-idol. 0.50 pala mga ka-idol. Alright. Okay naman siya. Sa mga gusto po maglaro po ay ilagay ko lamang po ang Telegram ko para i-message nyo po ako para sa link mga ka-idol, no? Para sa link po, i-message nyo ko sa Telegram mga ka-idol. Ilalagay ko kasi bawal na po ang link sa YouTube. Bawal na po. Alright. So magandang hapon. Ayan. So abangan po tayo bukas.